Good morning guys. So ngayon ay papakita ko sa inyo kung paano kami manghuli ng tulingan guys doon sa Numazu. So ito yung long cast technique or dito sa Japan tinatawag ito na kagotsuri. So yan, may float tayo para malaman natin na kung kumagat na ba yung isda. Tapos may lagayan tayo ng chums. So yun yung tinatawag na kago. So yun, balahan mo lang siya ng mga pino na hipon. Tapos yung sabiki niya, dalawa yan. So yung pinakadulo, yun iipit natin dun sa may lagayan ng pain guys. Yan sa may baba, may lagayan siya talaga ng pangsabitan. So yan siya. Tapos itatapon natin guys. So testing na natin kung saan yung isda guys. So ganyan siya. So hindi ko na itapon ng malayo. Diyan lang, pitik lang. So yan, mga 40 meters yata to 50 meters lang yung distansya niyan. So malakas pa ang current nito dahil low tide yan siya guys. So yun, tingnan nyo yung palutang na pula. Bigla yung mawawala guys. So meaning fish on na. Yun. Kumagat na yung isda. So ganyan. I-ano nyo. I-retrieve nyo na tapos pitikan nyo para maset yung hook. Yun, grabe kung humila yung isda guys. Ang lakas-lakas niyan kahit na maliit yan siya, mga 1 kilo lang. Kulang-kulang 1 kilo. So ganyan siya. Napakatagal ano yan, mahila guys, kasi pumapalag talaga yung isda na yan. Yung binding ng rod, hindi masyadong makita pero ang ganda ng binding guys. Yan, sumabit doon sa kabila guys, yung sa katabi ko, yung kasama ko. Pero okay lang yan, malaland pa rin yan guys siya. Ganyan, yun. Yan, malikot masyado yan guys, kaya pag malapit yung iba na ano, dapat i-ano nyo na, ikabigin na yung ano, yung iba na mga nandoon na ano, mga taga, para hindi magsabit-sabit, buhol-buhol. So yan yung buenamano yan, first catch of the day.
Tanggal na.
Ganyan kami manghuli dito sa Numazu guys. So yan na style ay very effective, lalo na sa ano, sa inshore na fishing.
Mo dyan na sa kalawmon dito no.
Gusto nyong makahuli ng malaking isda. So yan. Dito sa Numazu, ganyan, mga 3 to 4 meters lang guys yung lalim niyan ng isda.
So minsan pag low tide, nasa 4 meters yung isda. Pero pag makita mo talaga na yung isda ay bumubula, so i-adjust mo lang mga 2 meters lang yung lalim para makahuli ka. So ganyan, cast again. Tapos abang ka lang sa palutang mo na ito ay magsisink, tapos yun ay fish on na guys. So i-jerk mo lang yun para mag-spread yung mga pain, para maglapit yung mga isda, tapos magpanic na yun sila pagkain doon.
Guys, tumo-tumo na guys.
Yung makakain nila yung ano mo, yung sabiki mo guys. So ganyan, pitik-pitik lang para maubos yung pain doon sa lagayan mo. Pag wala nang kakain, load ka again. So ganyan lang siya guys.
Wala na. Lalong kaya na. Maguro. <laughs> Ha? Ginawa. Eh. Putol na, dili na pa dito ah. Grabe dugo ni mo vibrate ko eh. Grabe vibrate. Kasi ang kulnanan no. Tirada na po. Nara sa duol kol. Di na kinahanglan naglabay layo.